Good day everyone! Mga kasamul, kwento ko lang po ang pamamasyal namin sa Binalonan, Pangasinan. Yan, shoutout, shoutout kay Balaeng Joe Sanchez at kay Balaeng Fernando Sanchez. Maraming maraming salamat sa pag-welcome nyo sa amin at sa pagtuloy nyo sa napakaganda, napakalaking bahay nyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa uulitin po, soon. Ayan, nandito po ako sa Antong Falls sa Inmalog, Sison, Pangasinan na napakalinis po talaga ng tubig. Napakaganda. Super, super ganda. Yan, mga kasamul. Diyos mio marimar, ligo na po tayo. At pagkatapos kumain po kami sa La Casa Pigar Pigar. Kambingan po yan. Ayan, shoutout, shoutout po sa may hari dyan. Yan, at nandito na po kami dito sa palengke ng Binalonan. Kami naghahanap ng mga sariwang isda, sariwang baka at oink oink. Yan, napakalinis po ng kanilang uh, palengke. Sobrang linis at sobrang ganda. Yan, shoutout, shoutout sa mga Binalonan dyan na Pangasinan. Samul, ingat po kayo lagi dyan. Andito po kami sa Longganisa, kung saan na uh, mabibili nyo ang napakasarap na garlic longganisa ng Binalonan. Shoutout, shoutout sa iyo, te. Sobrang sarap nga po talaga ng longganisa, longganisa nyo. Super samul! Napakarami po talaga ng longganisa dito. Diyos mio marimar! At welcome po kay ate. Shoutout, shoutout po sa iyo, ate, na nagtitinda po ng isdang bagon o yung bagoong Kapampangan ay alubebe. Diyos mio marimar. Yan, shoutout, shoutout sa iyo, ate. At maraming maraming salamat sa napakamura mong bagoong na isda, alubebe. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyo lahat. Ingat po kayo lagi dyan. God bless and I love you all po. Maraming maraming salamat ulit sa pamilyang Sanchez. Sa uulitin po, Samul!